Yon mga ka-best friend, welcome back na naman dito sa ating YouTube channel. So sa video ito mga ka-best friend, sa mga beginner at first time pa lang palipad o makapag-aral ng drone, ito po yung content natin ngayon. So yun, at sa video ito, sa mga baguhan, tuturuan ko kayo paano paliparin itong DJI Flip. At ito yung pinaka-latest ng drone ng DJI na inilabas ngayong 2025. So sa mga mini series natin, merong Mini 2 SE, Mini 3 hanggang Mini 5 na inilabas na yung DJI. So same lang naman kung paano paliparin ang mga mini drone. So same lang naman sila kung paano paliparin itong DJI Flip. So ayun mga ka-best friend, si DJI Flip para siyang wheelchair tingnan. Ayan oh. So meron din siya ditong gimbal protector cover. So pinipress lang ito pagka tinatanggal yung gimbal protector niya. Then nandito yung kanyang battery. Maliit lang yung kanyang battery at ang flight time nito ay umabot lamang ng 31 minutes. So umabot din ng 5 kilometers yung range nito. Then makakabalik pa siya ng 5 kilometers din. Ayun. So dito sa likod merong warning dyan. Before use ay kailangan ma-full charge muna siya. At yun. Yung remote control na gagamitin natin dito sa DJI Flip, ito yung RC N3. Ito yung compatible dito sa DJI Flip at DJI Mini Series. So ito yan, oh. Yan. And meron itong mga button dito. Ito yung kanyang off-on. Then ito yung kanyang mode, o cinematic mode, normal mode at sports mode. Then ito yung home point niya. O kung gusto mo siyang pabalikin sa landing area, ito yon home point niya. Then ito naman yung battery level. Yan. So ito naman yung lagayan ng joystick natin. So dito natin yan makikita sa ilalim, sa gilid. Yan, oh. So tatanggalin natin yung joystick and ihigpit-ihigpit lang natin dyan. So meron siyang thread na pwede natin higpitan. Yan. And yan, malambot lang siya i-squeeze. Yan, oh. Yan, ito yung lagayan ng phone holder niya. Yun. Meron itong Type C na cord, Type C to Type C cord. Then, dito naman sa likod makita natin ito yung zoom and shutter ng ating camera. Then, andito yung kanyang switcher ng video and photo. O, dito natin pipindutin. FN. Then, dito naman yung gimbal. Ito naman yung gimbal adjustment natin kung pababa yung gimbal natin or pataas. Ayun. So, ilalagay na natin ito. Una natin i-on yung controller bago yung ating drone. Okay mga ka-best friend, so pag yung cellphone natin ay medyo mataba, malapad siya or makapal, tatanggalin na lang natin itong ating cover. Yan. O yung ating casing ng ating cellphone. So gamit natin yung cellphone ay Redmi Note 12 Pro Plus. Ayan, so ang tamang paglagay dito sa controller natin, ganyan lang mga ka-best friend. Yan. Kailangan yung ating off-on ng ating cellphone ay hindi siya na haharangan. So press natin pababa, ganito lang. Yan. Then press lang natin yung ating phone. Yan o. Madali lang naman o. Yan o. Malambot lang siya. Yon. Then itong cord natin, kailangan nakaganyan siya para tumagal itong ating cord. So ganyan lang. Yan. Then open lang natin yung ating off-on o switch dito sa ating controller. Yan. Then open natin yung ating application na DJI Fly. Yan. So, yun, naka-open na. Hintayin lang natin na mag-refresh o mag-open itong ating DJI Fly, no? Ayun. So naka-open na yung ating DJI Fly. So dahil tayo ay baguhan, dito lang natin ilagay sa C o cinematic. Pagka tayo ay medyo marunong na, ilagay natin sa normal mode. Pagka tayo talaga ay gusto natin i-range test or medyo mabilis yung ating drone, lagay natin sa sports mode. Yan. So ilagay natin sa cinematic dahil medyo maraming puno dito sa atin. Yan. Then next natin na bubuksan itong drone. So ayan na, naka-andar na yung ating remote control. Then buksan natin itong ating gimbal cover o camera cover. Yan. So press natin to kabilaan. Yan, para matanggal yung lock niya, press lang natin. Yan, dahan-dahan lang para hindi masira yung gimbal natin. And sa flip naman kasi, iba yung design ng flip, para siyang wheelchair o parang gulong siya ng bisikleta. Yan. Then yung kanyang LC, ayan o. Maliit lang din yung LC niya. Yan. So pag mag-open natin siya, unahin natin itong gilid. Yan o.
Then, so mauuna mabubuksan itong nasa harap. Then, sunod natin yung nasa likod. Yan. So, automatic itong si Flip ay mag-on na siya pagka binuksan natin yung kanyang mga itong kanyang mga tawag nito, propeller, no? Ito naman yung camera gimbal niya. Yan. Then ito naman yung mga sensors niya nandito o yung mode. Diyan naka-indicate yung mode niya. Pagka inopen natin yung propeller nitong ating drone, automatic na po yan, mag-open na rin dito sa ating remote control sa ating cellphone. Yan. So layo natin siya. Yan. Ayan mga best friend, open na siya dito. Yan, naka-open na sa ating phone. So si DJI Flip, meron siyang resolution na pagpipilian, 4K, ayan, 2.7, then 1080. So dahil tayo ay more on Facebook tayo nag-upload ng drone shot, so need natin siya ilagay sa 2.7 and 30 fps, no? Or talagang kung gusto niyo ng magandang klase ay 4K na. Pero yun nga, medyo mataas yung resolution. Pero ito maganda, 1080. Yan, para medyo makatipid sa space ng memory card. 1080 naman na isa, ito yung palapad o yung landscape. Yan. So may warning na nakalagay dito before start, pre-flight check. Yan, may mga babasahin na nakalagay dyan. So click lang natin to. Yan yung mga kailangan natin gawin bago natin paliparin. Check natin yung propeller kung maluwag ba o hindi. Yun. Then check natin yung gimbal. Yan. Yun, battery. Controller. Okay. Click lang natin to. Okay. So, kailangan ng ating home point ay updated. So, ayan. Naka-updated naman yung kanyang home point. So, next, next lang natin to. Okay. Camera view. At dito naman sa gilid, ito yung ating zoom. Kung gusto natin na mas malapit or gusto natin na medyo malapad yung ano niya, kuha.
So, kailangan natin ng authorization dahil malapit tayo sa airport. Yan, click lang natin tong authorization zone. Yan. So, may mga limit na nakalagay dito. 100 meters altitude. Huwag tayong lagpas sa 100 and maximum altitude na 300 meters pag malapit sa airport. So, syempre hindi lang doon. Kailangan natin ng authorization mula sa airport natin. Kung pwede tayong magpalipad dito sa area ng Tuguegarao City. So 10 kilometers covered ng airport yan. Meron tayong panagutan pag merong mangyaring aksidente. Yan. Si DJI Flip may dalawang klase ng pagpapalipad. Merong automatic. Ito pag pinress natin. Then press natin yung take off. Automatic na yan siya lilipad ng 100 1 meter. Yan. Pero kung gusto mo lang na papaliparin siya ng hindi agad-agad, mamaya igaganito lang natin guys. No? So, yun. Oh, yan. Try na natin papaliparin si DJI Flip. Yan. Screen record muna natin. Okay. Yan. So, papaliparin na natin siya. So, down lang natin tong joystick. Pag down natin yan, mag-automatic under yung propeller. Yan oh. Okay. O yun, kailangan natin ng authorization. So, click natin tong authorization zone. So, pagpapaliparin natin siya, check lang natin tong I am qualified to fly in this area. I agree to assume the full liability for flying in this area. So, check lang natin to. Total, mababa lang naman ang papalipad natin. Dito lang naman. Then, confirm lang natin to. Okay, pag na-confirm natin, successfully unlock. Done lang natin to. Yun. So, pwede na natin siya paliparin pero mababa lang, no? Dito lang. Okay. So, down lang natin yung dalawang joystick. Ito. Okay, down lang natin. Ito, pag dinown natin to, guys, no, under na yan yung ating propeller o yung ating drone.
Ascend 1 meter.
Yun. So, yun, umandar na yung ating drone.
Take off.
So, agree lang natin to. Agree to assume full liability for this flying area. No? So, agree na lang natin, din confirm. Yan. So, mababa lang naman yung ating papaliparan. Okay, guys. So, pag iangat natin siya ng konti lang. Konti lang naman yung angat natin.
So, ano lang natin to. Angat lang natin to konti.
Home point updated.
Yan. So, lilipad na yan siya. You know. Then, kung gusto natin siya na i-atrasin, ito, down lang natin ng konti, atras na yan. Ayun, atras na yan siya. So, kailangan paggalaw natin ng joystick ay dahan-dahan lang, huwag natin bibiglain para hindi mabilis yung paglipad ng ating drone, no? So, yun. Angat pa natin. Yan, angat natin konti. Okay. So, galawin natin yung gimbal natin pababa. Yan. So, may mga warning na nakalagay dito sa ating GPS. So, 1 meter ascent. So, 1 meter natin siya pinaangat papunta doon sa taas, no? Okay. So, baba natin konti na lang. Yan. Baba konti. So, kung gusto natin na ilipat siya sa gilid, kasi yung drone nakaharap sa atin, lipat natin. Kung gusto natin sa, yan, so doon na siya nakaharap. Yan, okay. Kung gusto natin kakanan yung drone, lipat lang natin ito pakanan. Itong ating joystick ay okay, hindi makita. I-slide natin pakanan yung ating joystick. Yan. So lilipat na siya ng posisyon yung ating drone. Kung kakaliwa naman, lipat din natin sa kaliwa. Yan. Ayun. Then, pagka gusto natin siya i-forward, abante, yung ating joystick, i-press natin papunta doon sa una. Yun. So, aabante na yun. Yan. Pagpatras naman, down naman yung ating joystick dito sa kanan. Yan, down. Yan, bali, aatras na yan siya. Okay. Kung gusto natin siya ikutin, itong sa kaliwang joystick natin, kung kunyari sa kanan natin paikutin, press lang natin sa kanan. Pihitin natin sa kanan itong ating joystick. Yan. So, dito na yan sa harap sa atin. Yun. So, kung pakaliwa naman yung ating joystick, dandahan naman pakaliwa, pihit pakaliwa. Yun. So, kakaliwa na yan siya.
Yan. Kaliwa na. So paghawak ng joystick, ganito lang. Ipit. Yan, ganyan. Then dito naman, ito yung kanyang gimbal. Yan yung kanyang gimbal adjustment. Yan. So ganun lang mga ka-best friend, napaka-basic lang. Kung gusto natin na bababa yung drone din na lalapit sa atin, forward natin ito. Then down yung ito. So, nakadetect siya ng obstacle, umiiwas dun sa upuan. Pag nakadetect siya ng obstacle, umiiwas siya, kaya nagbabago yung direction. So, down natin. Down natin siya. Yan, umaangat siya pagka nakadetect ng obstacle in 1 meter. So, try natin doon sa may kahoy kung babangga siya. Okay. So, detect ng sensor niya, hindi siya didiretso. Yan o. Sa may malunggay, bali 1 meter pag na-detect niya. Ayan o. Kahit anong press natin sa kanyang joystick, paabante, hindi din siya abante. Yan o. Kasi detect niya na dito sa ating remote control na nagpupula. Ibig sabihin, mayroong obstacle. Okay. So, abante natin dito. Try natin sa atin kung babangga siya. Okay. Yun. Hindi siya tumutuloy. Ayun. Ayun mga best friend. So, ganun lang yung pag-operate natin ng ating DJI Flip. So, madali lang siya i-operate. No? Napaka-basic niya lang gamitin. So, ayan. Pagka ilaland natin siya sa ating kamay, pwede naman. Okay, abante natin. Ganito lang siya magland sa ating kamay. No? So, open hand lang tayo.
Landing.
Ayan. Ayun.
Yun mga best friend, thank you, thank you for watching. So napaka-basic lang ng pagpapalipad nito. Napakadali niya lang paliparin. Same din magpapalipad ng mini series, Mini 2 SE, Mini 3, Mini 4 Pro. So same lang sa pagpapalipad nito. So madali lang. So pwede rin natin siya paliparin ng hinawakan natin siya to take off lang. Ayan. Subukan natin siya i-take off ng hinahawakan natin.
Manual mode.
Okay. Okay, so kung papalipad natin sa ating kamay, i-press natin to ang take off dito na sa ating cellphone, no? May take off dito na nakalagay. Yan, so press lang natin to, tong take off. Okay, nakikita nyo. Meron take off dito na nakalagay. Press natin to. And then press natin hanggang mag-green itong circle ng take off. Yan, so magti-take off yan in 1 meter. Yan, so nag-take off na siya sa taas na 1 meter. Kung gusto natin na i-land gamit ang kamay, tapat natin yung ating kamay dyan. Umangat siya. So, didetect ng sensor. Yan. So, yun. Ayun mga ka-best friend, pagka liligpitin natin yung drone, ito, ay unahin natin tupi itong sa ilalim. Yan. Tutupi natin ito una. Then, sunod natin itong sa harap.
Aircraft will power off in 5 seconds.
Yan.
Press any button on aircraft to cancel.
Ayan, mag-off na siya, mag-off na ito after 5 seconds. Yan. Mag-off na yan siya din. Ayan, wala na, nag-off na din. Balik natin tong gimbal cover para laging safe yung ating gimbal. Yan. Yan, safety yung gimbal natin. So, sa drone naman, pag in-off natin siya, ito, press natin to isang beses, then press natin ng steady. Yan. Then, tanggal natin joystick natin. Yan, lagi natin ilagay dito sa ilalim para hindi mawala.
Ayan. Then exit na lang natin to. Ang application, then bunot. Ayun, ganun lang kadali mga ka-best friend. Yan, at thank you, thank you for watching. Sana may natutunan kayo sa ating palipad ngayong hapon, no? So thank you, thank you for watching mga ka-best friend. Napakasimple lang magpalipad ng DJI Flip. Thank you, thank you for watching.